Magandang hapon. Ito po naman tayo. Wala po kasi kaming ref guys eh. Ayan po, iinitin ko lang po tong spaghetti na tira namin. Ayan po. Ayan. Tsaka meron pong tomato sauce. Ayan. Initin ko lang po para pangmerienda namin. May natira na rin pong konting salad. Ito lang po kasi handa namin kagabi guys. Spaghetti lang kasi nakasakit niya ako ng 3 buwan. Kaya walang trabaho. Spaghetti lang kami. Kaya hirap talaga. Pero okay lang guys. At least kahit papaano may handa. Ngayon, naubusan naman kami ng gas. Yan, wala kaming gas. Ang gagawin ko po ngayon, magsisiga lang po ako sa likod para po makapagluto at iinitin ko yung spaghetti guys. Tara guys!
Pabalik, puta, lulong sa likod ng tulog. Bahala ka dyan.
Ayan po guys, magsisiga po muna tayo. Uling po muna. Mahirap talaga pag walang gasol.
Sabi nga nung ano, bumaba ako na, sabi ko, ano,
Oh.
Ito.
Sisiga po tayo guys. Mahirap po talaga pagka walang gasol.
Wala kami tulog-tulog, pagdating ng umaga, sabi ko, hanap tayo ng ano, mabiling ano, yung mga manok. Pato hinahanap ko, wala.
Ano Benny? Pumasok ka doon Benny, huwag ka dito. Pasok sa loob Benny, punta ka doon.
Po guys, malapit na. Medyo maningas na. Ayan po. Ayan. Mahirap po talaga pagka walang gas. Kailangan. Pero okay lang, sanay naman tayo maghuli. Malapit na po, medyo maningas na. Ito po yung likod ng bakura namin. Yun po, may papaya din po kami. Ayan. Maganda lang dito sa likod paggabi. Medyo mahangin po. Ayan po guys, ningas na po siya. Kunin na po natin yung spaghetti sa loob.
17.
Ayan po guys, initin lang po natin.
Anak, akit ka dyan na sa taas.
Ayan po.
Harap sa akin. Baring pante. Barin, bad, bad.
Yung natirang sauce guys, ihalo na po natin. Po, ayan po, initin na po natin sa likod. Medyo marami-rami pa pala itong natira. Sigurado, busog na kami nito. Baka kunti lang makain namin sa hapunan. Ayan po guys. Marami-rami din.
Sigurado konti lang mahapunan nito mamaya. Tsaka ngayon guys, medyo magdidilim na. Ayan po, ito yung pa sa likod ng bahay namin. Ibunga din po kami ng papaya. Tapos avocado. Ito po yung likod ng bakuran namin. Ito medyo malapit na po ito uminit. Tsaka may meriendahin natin po mamaya. Ayan, malapit na po. Ito lang po luto namin kagabi. Natira, medyo marami pa. Guys, magagabi na. Ayan po, okay na po siya, mainit na po siya. Hindi na po to. Ayan po, okay na. Mainit na po yung ating spaghetti. Merienda na po tayo.
Pangili siya lang ata.
Ikaw, merienda ka rin?
Kaya ako, busog na ako.
Busog ka na. Ikaw, Shilo. Merienda ka rin?
Ayaw.
Ayun po guys, yung anak ko, special child. May merienda na rin daw siya. Oh, mapakan mo yung baby natin. Baby ni Blackie. Ayan. Mapaka na. Guys, may merienda po muna kami. Bye-bye.